Natin ng mga uh, kunin nyo na, baka mag-visual sa inyo. Tingkad at linis din. Muli ha, pwede kayong makipag-swap.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Kung maraming, subs maraming bagong subscribers, no, tayo na nagmula sa mundo ng pagmamanok, no? Pero mga paps, hindi pa ako nagmamanok. <laughs> No, hindi pa ako nagmamanok. Kapapunta na tayo doon mga paps, no? Uh, support-support lang tayo sa ating mga uh, kaibigang magmamanok mga paps, no? Sa mga gusto kumontak kay Boss Ronnie, ayan, Ronnie Escalera, nakikita nyo sa ating uh, screen or message nyo sa R M L na Game Farm mga paps sa kanyang Facebook. Alright, no, ulitin ko, hindi po ako yung nagbebenta ng manok. Nagbebenta po ako ng ibon. No, so kung baka gusto mo magdagdag, no, ng ibon mga paps, no, lalo na kung ikaw ay nasa mundo ng pagmamanok, eh meron akong papakita sa iyo na napakalupit, <laughs> no, parang maklin. Alright, na mga winning line natin mga paps, no, na mga ibon. No, so bago yan, no, wag na wag mo kalimutan na i-click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-subscribe mo na yan. Click mo yung red na button, no, para updated ka sa i-upload nating bagong videos, no. So sino sa mga gusto mag-avail, no, ng ating mga pangmalakasang ibon o winning line, no, you uh, ang gagawin nyo sa hindi nakakalam ng mechanics, alright, no, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger. Nakita mo sa screen, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, ako din ang may-ari niyan. Alright, no? So bakit kailangan tumawag? Para mabilis usapan, no? Kasi kung text, mamaya ang tagal-tagal yung pala mga bogus buyer, no? So mas maganda usapan at mas madali magkakaintindihan. So alam ko excited ka na. Yalla, let's go. So et, eto mga paps, eto pala, ulitin ko, pwede kayong makipag uh, swap sa akin. Baka may gusto nyo ng may jersey kayo dyan, pwede kayong swapan ko ng ibon. Baka may jersey kayo dyan na mga famous P B A player, N B A player, pwedeng pwede mga paps, swap tayo. Swap ng ibon or swap ng jersey. Alright, ay kung mayroon kayong gadget, sasakyan, pwede mga paps, pag-usapan na lang natin. Alright, madali ang kausap, pwede kayong uh, mag-swap, no? Kung anong pwede pag-swapan. Kung may cash naman kayo, pwedeng pwede, bilhin nyo to. Yung collection natin. N B A players yan mga paps, sa mga superstar, especially to si uh, O'Neal, no? Hall of Famer, one of the Hall of Famer yan. At may mga uh, papel yan mga paps, no? Ka All the way pa yan sa uh, U S A. Alright, no? So, eto, meron tayo dito ha, na mga winning line <laughs> kung tawagin. Eh, pangmalakasan natin ng mga uh, Dun Fallow, Opa line mga paps, no? Opa po split dan at Opa split dan. Ayan. Mga Parblo tsaka Vayo. Alright. Yan. Ang magaganda. Pwede nyo nang i-screenshot then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps ha. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Alright? Ayan, ang magaganda yan mga paps. Oh, ayan oh. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Di ba? Mga pangmadiinan yan. Alright, tapos eto, sa mga mainipin, ayan, pwede to. Back to back, possible split dun fallow, proven pair. No, so ito ay uh, par blue yung nasa kanan, tapos blue yung nasa uh, kaliwa. Yung ito ay proven pair na. Ibig sabihin, nag-inakay na yan mga paps ha. Hindi lang basta nag-itlog kasi may parehas hen pala na nag-iitlog, no, dahil yon sa kanilang kinakain. Ayan, no. Ito ay malapit na uli mangitlog. No, so kunin nyo na, baka jackpot kayo. Sobrang mura na nito mga paps. Proven pair. No, so ito, meron din tayo dito na possible split na bronze de, naman. No, so ayan, no, sobrang tingkad at linis din yan. Par blue tsaka green. Hindi ko rin alam yung babae lalaki dito. I-check ko na lang sa aking uh, uh, notes, no? Pero ito ay proven pair na. Alright, green tsaka par blue. Possible split na bronze fallow, proven pair. Ayan, screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Alright, ayan. Matitingkad dyan, malilinis lahat yan mga paps. Hindi mapapahiya sa inyo. Ayun, malilinis. Oh. Lalo na to, mga opaline to eh. <laughs> Opa split na bronze na dun fallow. No, meron pa tayo isang parisan dito. Bali, meron tayong tatlong pair dito eh. Yan, green naman to. Green tsaka ah, uh, katuwin natin. Tsaka ano to? Par blue. Ayan. Proven pair na rin to mga paps na possible split bronze uh, fallow. Yan, kunin nyo na to. No, green and par blue. Yan. Proven pair. Alright, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, baka mangingitlog na tong babae. Ito yung hen naman, hen to. Yan, ayan no. Sorry, baka mangingitlog na naman. No, ibig sabihin, nag-inakay na, kaya proven. Alright, and screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Lalo na kung mainipin ka, pasok na pasok na sa ito. Alright, ito mga mga uh, Project Red Factor, Pale Fallow, Lutino, meron tayo. Naka-D N A na rin yung iba dito. Screenshot nyo na lang kung nagugustuhan nyo. Send nyo sa akin para makita ko rin sa aking uh, records. Meron tayong green, May pastel, tsaka uh, mauve and blue yung. Ayan. Blue and uh, green series. Blue series and green, and green series. No, ito yung isa sa mga gusto ko yun, napakaganda oh. Kinis, no? Yan oh, yan oh, yan ang magandang shot oh. Torpar Blue. Sana magkak. Ito, ang ganda, no? Yan, yan yan, isa lang yan, no? Kondisyon na kondisyon na yan. Pag pinarisan mo pa yan, madali na lang mag-itlog yan. Ganun na mag-kondisyon mga paps. Tigi isa. No? Ito parang aqua na to sa kinis. Ito ay Opa Parblo Ewing. No? Wala rin D N A pa to, papa D N A ko pa lang. To, swerte kayo dito. Ito maganda ibangga sa aqua. Matingkad, oh. Makinis mga paps, oh. Ayan, oh. Yun nyo, quality yan, oh. Oh. Screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Quality quality yan, oh. Oh, di ba? Pwede yan ibangga sa aqua. Tsaka to, yung nga yung gusto ko. Oh. No, so muli, ah, meron tayong proven pair dito na possible split bronze fallow, isa, dalawa, tsaka tatlo. Dun fallow naman dito. No, so ito yung mga Opa, Opa post split tsaka Opa split, no, na mga uh, Project Dun Fallow. May mga kapatid na Dun Fallow to, tsaka anak ng Dun Fallow. Yan, mga super quality yan, mga super yan, winning line kumbaga. Ayun, oh, panalo. Oh, diba? Kahit i-zoom niyo yan mga paps, walang halong chemical. <laughs> No, so muli ha, pwede kayong makipag-swap sa akin o pwede nyo bilhin to. Pag-usapan na lang natin mga paps. Alright? No, so ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.